Yun! Good morning, good morning sa inyo lahat dyan, mga kabekers. Shout out dyan. Hello. Umagang kay ganda. Ayan. Tambay muna tayo dito sa duyan. Yan oh. Ayan. Anihan na. Naani na ang kanilang mga palay, mga kabekers. Ayan oh. Saan man sulok ng mundo. Ayan. Ayan. Oh. Good morning, good morning. Shout out sa inyong lahat. Uh, buhay probinsya. Ayan oh, yung lugar na yun ay Nueva Ecija. Ayan, yung sa likod ko, yung mga bundok ko. Ayan. Nueva Ecija yun, mga kabakers. Oh. Yan. Ayan na yung bundok. Ayun, nakita yung bundok na yun. Yun yung Nueva Ecija. Good morning sa inyo lahat. Kamusta na kayo? Ang ating ulo ay nangingintab pa. Ayan. <clears throat> Umani na sila. Buti pa sila nakaani na. Marami silang naani. Ayan oh. Ayan ang aming mm, mahiwagang piggery. Ay, hindi pala, poultry. Poultry yan mga kabakers. Oh. Yung pusa. Oh. May hinahabol yung pusa na daga. Ayan oh. Yun. Nangingitab pa ang aking ulo sa sobrang kinis. So, yun mga kabekers. Oh. Ano, Nueva Ecija. San Jose Nueva Ecija yun mga kabekers. Yun. Yung bundok na yun. Ayan. Shout out, shout out. Good morning, good morning. Kamusta na kayo lahat dyan mga kabekers? Sa lahat ng aking viewers at followers dyan. Good morning, good morning. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsubaybay kay Kabakers. Ayan o. Ayan, nag-anihan na. Okay ba mga kabakers? Bye-bye muna. Thank you very much.